Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Kyle Angela Negrito, ipinanganak noong ikalabinlima ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't anim, ay isang Pilipinong manlalaro ng volleyball. Kasalukuyan siyang naglalaro para sa Creamline Cool Smashers sa Premier Volleyball League. Karera sa volleyball, U A A P. Si Negrito ay miyembro ng F E U Lady Tamaraws Collegiate Women's University at gumaganap siyang setter para sa koponan. Noong twenty nineteen, huling taon na ni Negrito sa U A A P at naglalaro sa Creamline Cool Smashers sa pagiging pro niya. P V L. Noong twenty eighteen, sumali si Negrito sa Tacloban Fighting Warays sa Premier Volleyball League. Noong twenty nineteen, nilagdaan si Negrito ng Creamline Cool Smashers. Mga club: Philippines Petron Triactive Spikers. twenty sixteen. Philippines Chery Tiggo Crossovers. twenty seventeen. Philippines Tacloban Fighting Warays. twenty eighteen. Philippines Creamline Cool Smashers. twenty eighteen kasalukuyan. Philippines Pambansang Koponan ng Pilipinas, twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. SEA Games twenty twenty-one. Ang backup setter ng Creamline na si Kyle Negrito ang papalit kay Deanna Wong sa Philippine Women's National Volleyball Team na sasabak sa thirty-first Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Dumalo si Negrito sa pulong ng koponan bago ang tatlong linggong training camp nito sa Barueri, Brazil noong Lunes. Kinumpirma ni P N V F National Team Commission Head Tony Boy Liao ang development sa Tiebreaker Times. Naiulat na nasugatan si Wong sa panalo ni Choco Mucho sa Game one laban sa Cignal sa semifinals. Naglaro pa rin ang twenty-three anyos na playmaker sa Game two kung saan natalo si Choco Mucho sa apat na set. Makakasama ni Negrito sa pool ang mga kasamahan sa Creamline na sina Alyssa Valdez at Jema Galanza. Kumpleto sa koponan sina Joji Santiago, Mylene Paat, Aby Maraño, Majoy Baron, Sis Molina, Kat Arado, Dawn Macandili, Del Palo Mata, Ria Meneses, Iris Tolenada, Kat Tolentino, at high school standouts Jelai Gajero at Casiey Dongallo. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update.
I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.